Luto tayo ng sinigang na, sandali. Tingnan natin. Oh, napakainit ngayon dito sa San Fernando, Pampanga. Yan, nagluto tayo ng oh, sinigang na salmon. Salmon belly yan. Sobrang init, tas nagsabaw pa. Tingnan natin sila anan.
What's that?
Vlog.
The A C is on.
Oh, what can you say about the climate here in the Philippines? Uh, sa, sa San Fernando, Pampanga.
It's very good.
But it's very good. It's very hot.
It's it's raining too much.
Compared to Manila, right?
Have you seen me?
Hey!
I'm wet.
<laughs> Che.
It's it's raining not from sky, from inside.
Yun. Arian is there, uh, ano, outside.
Yeah.
Tignan natin sa labas. Tapos si Kuya Anu, si Kuya Anu ay nandito.
Yeah, I'm sleeping.
Tulog. Nangihina na siya kasi ang aga niyang gumising. Ayan. Ano si Imran sa background? Say hi naman to them, Amy.
Hi.
<laughs> He washed the dishes kanina kasi mainit dito sa kitchen. Dito sa dirty kitchen, medyo mainit. Kaya siya yung naghugas ng plato. Nilagyan ko nga ng electric fan. Hindi katulad sa India, mga be. Ang difference sa India, ang mga kitchen nila, sa Mumbai yung sinasabi ko ah. Yung kitchen nila, meron laging may ceiling fan. No, Amy?
Mm.
In India, always there's a ceiling fan. Tapos, alam nyo, yung last vlog ko kasi sabi ko mas okay dito sa Pilipinas. For me, talaga mas okay dito sa Pilipinas. Yun lang nga, medyo gagastos ka ng malaki sa visa, visa expenses ng Indian national papunta rito and mag, para mag-stay dito, yun. Ayun lang naman. Pero once na meron ka namang regular income, every month na may income, yan, may inaasahan kayo, may business kayo, yan, okay naman siya. Yun, kaya sabi, nasasabi ko na mas okay dito sa Pilipinas kasi yung, yung ano pa, communication wise, ganyan, pare-pareho tayong mga nagtatagalog, ganun. So, pero, um, may mga nababasa din akong comment sa comment section kasi na sinasabi, um, kaya daw ayaw nila mag-stay sa India kasi nga natatakot sila, ganyan. Baka daw yung in-laws nila, hindi nila makasundo, ganun, ganyan. Alam nyo, mga be, yung mga nandito sa Pilipinas na may karelasyon na Indiano or nagpakasal na sa, uh, Indian, eh, huwag kayong matakot kasi, um, yung makikinig kayo sa mga vlog, sa mga buhay ng mga, or mapapanood ninyo yung mga Filipina nag-asawa ng Indian, hindi naman kasi lahat pinapakita nila na perfect. Ayun.
Katulad ko, nag-ano naman ako doon, nag-stay ako ng mga one month, ganyan, pabalik-balik kami ni Imran from U A E, tapos pupunta kami sa India, sa Mumbai, India yung asawa ko, ah, sa city, parang Manila din siya. Ako kami kasi laki ng Maynila din kami. So, ako hindi ako masyado nahirapan, tapos kahit Muslim family yung in-laws ko, parang open-minded sila. Yan. Um, tsaka ano pa ba? Yun, medyo talaga, hindi talaga mawawala yung culture shock. Kasi magkaibang magkaiba yung kultura ng Indian sa ating mga Pilipino. Ayun, tatandaan natin. Pero hindi natin masasabi na gusto natin tumira doon o natatakot tayong tumira doon na dahil lang sa mga napapanood natin. Kasi iba-ibang experiences yan. May mga Filipina na masaya doon, may mga Filipina na hindi masaya doon, may mga Filipina na mas, mas masaya dito sa Pilipinas, katulad namin. Kasi nga, yung mga bata, eh, nai-enjoy pa niya yung company ng pamilya ko, nung lola at lola nila, yan. Ayun yung pinaka-importante sa amin. Kaya sabi ko nga, wala na akong mga in-laws. Ah, sister-in-law tsaka brother-in-law na lang, yan. Dapat nga, pupunta kami sa India last year. Kaso may pinagkagastosan kami na medyo malaki yung ginastos namin. Ayun yung property ng asawa ko sa India. Inayos yung, inayos yung mga papers na kailangan para mapunta sa pangalan niya. Yun, instead na pinambiyahe namin sa India yung perang yun, eh halos, how much was that, Amy? How much was that? That ano, the money we spent there to fix the papers in your property there in India?
What?
Almost half a million, no?
I spent around eight hundred eight hundred thousand.
eight hundred thousand. Rupees ba? O rupees.
Hmm, eight hundred thousand.
So, nasa bandang six hundred thousand pesos yun. six hundred fifty. Ayan, medyo malaki, di ba? Hindi yun birong, ano, presyo. Hindi yun birong amount na nagastos yun. Mas importante naman kasi yun kaysa pagbisita namin doon. Pero inshallah, bibisita kami. Alam niyo mga nakasabit dyan sa taas, ayan o, hijab ko yan. Mga hijab ko. Amy, you're okay there?
Yeah, I'm good.
Yun, may mga Pilipina din na hindi swerte sa mga asawa nilang Indiano kasi katulad nung mga nababasa ko rin sa comment section na karamihan daw sa mga Indian men, eh hindi daw tumutulong sa mga household chores. Totoo naman yun. Pero nasa pag-handle kasi yan ng asawang Pilipina. Huwag kayong pumapayag na ganyan-ganyanin kayo, yung alilain kayo ba? Eh pare-pareho naman kayong, alam mo yun, nanay tsaka tatay tayo, no? Kailangan nagtutulungan, hindi yung sa babae lang nakaasa. Katulad niya si Imran, tumutulong yan ng yung mga kaya niyang gawin, maglinis ng bahay, ganyan. Magsampay, pagkatapos kong maglaba, yan siya nagsasampay. Yung mga bata, tinutulungan din na, tinuturuan din namin para hindi lumalaking walang alam sa buhay. Mahirap kaya yun yung umasa ka na umasa sa ibang tao.
Yun. So yan, sa mga Pilipina, yun lang ma-advise namin, eh, ano lang, huwag kayo masyadong naniniwala sa mga uh, buhay ng mga Pilipina sa India. Try natin, kanya-kanyang experiences yan. Okay? Hindi pa, hindi tayo pare-pareho ng magiging experience. Mas maganda yung subukan nyo. Okay? So, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe dito sa channel namin kasi paminsan-minsan lang ako mag-upload. Bye! Say bye, Amy.
Bye bye.
Rehan, anong ginagawa mo dyan? Naka-boxer ka pa. Ha?
Ano?
Maganda ba rito sa Pampanga?
Hindi.
Kilikiling maasim, kilikiling maasim. Hindi naman, kilikiling maasim. Hmm.
Lalaro muna ako sa labas ng mga kaibigan.
Ay, mainit sa labas, Rehan.
Lalaro kami ng mga kaibigan.
Kukunan mo kaya talitrato.
Mm-mm.
Wala ko.
Video.
Alaki ang baro.
Hindi, nakata... Ano. Ay, si Mami naman nag-post. Ay! <laughs> Labas muna tayo. Tingnan natin si Don, ano. Ay, Rehan! Rehan, baka malaglag ka dyan. Ito naman eh, tanghaling tamat, tapat naman, malalaglag ka dyan.
<laughs> Tanghali tapat.
Tanghaling tapat. Rehan, Rehan! Rehan! Mami, hindi tumitigil si Rehan, Mi. Naka, mababaligtad siya rito, Mi. Oh. Oh, tingnan natin, no, init. one o'clock ngayon ng hapon, ng tanghali, ano ba?
Opo, andito po si Baro.
Ayan. Mm. Masyadong mainit.
Ay,
Rehan, halika. Dali, tatanungin kita, anong mas gusto mo? Manila or here in Pampanga?
dalawa sila.
Dalawa sila, bakit?
Dahil maganda.
Anong gusto mo sa Pampanga?
Nilalamig pa ako. Ano, may bike, may bike ako.
May bike ka dito, no? Kasi may space. Asan yung bisikleta mo?
Saka may swing.
Asan yung bisikleta mo?
Ayun.
Doon, mainit. Tsaka may swing. Ano pa?
Oo nga, Miss Queen at Miss, ano wag.
Oo, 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 oo. Huwag kang ganyan, Ren. Babaliktad ka.
At may kotse rin.
Oo, mababaliktad ka.
Eh,
Ay, nako.
vlog. Lagay mo si Baro sa vlog.
To?
Mm-mm.
Ayun daw si Baro. Pusa nila, Daddy.
Baka Ha? Dito ba?